Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa ika-9 ng Abril, 2025. Ngayong araw, ang enerhiya sa iyong paligid ay kuryenteng buhay, punong-puno ng kakanyahan ng iyong natatanging pagkatao bilang Aquarius. Habang ang buwan ay nasa Virgo, ang iyong mga katangiang may malasakit at may malalim na pananaw ay lalo pang sumisikat, kaya't ang iyong presensya ay magiging labis na kaakit-akit sa mga tao sa paligid mo. Huwag matakot ipakita ang iyong pag-isip na pasulong, sapagkat ito ang magbibigay gabay sa iyong mga interaksyon at magpapalakas sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang araw na ito ay tamang pagkakataon upang hayaan mong magningning ang iyong mga ideya at magbigay ng inspirasyon sa iba. Tanggapin mo ang lakas ng iyong mga pananaw at ang tapang na magtangkang magdala ng bagong direksyon sa iyong buhay. Tinutulungan ka ng enerhiya ng buwan upang maging mas tiwala sa sarili at magkaroon ng higit na pagnanais na magdala ng positibong pagbabago sa mundo sa pamamagitan ng iyong mga ideya. Sa araw na ito, binibigyan ka ng pagkakataon upang magnilay-nilay at magpasalamat sa mga mahal sa buhay. Ang iyong kakayahang magbigay ng malasakit at tulong sa mga nakapaligid sa iyo ay lalong pinapalakas ang iyong relasyon at koneksyon sa kanila. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, matututo kang magpatawad at magbigay daan para sa higit na pagmamahal at pag-unawa. Tandaan mo na ang mga simpleng kilos ng kabutihan ay may malalim na epekto sa iyong kapwa. Huwag mag-atubiling iparating ang iyong pasasalamat at ipakita sa mga taong mahal mo kung gaano sila kahalaga sa iyo. Ang iyong mga salitang puno ng pasasalamat at malasakit ay may kakayahang magbigay liwanag at lakas sa mga tao sa paligid mo, at ito rin ay magbabalik sa iyo ng magagandang bagay. Habang tinatahak mo ang mga agos ng araw na ito, ang iyong mga pag-isip at kilos ay apektado ng matibay na paninindigan na magbibigay daan sa iyo upang harapin ang mga pagsubok na may malinaw na pananaw at tiwala sa sarili. Ang iyong kakayahang mag-isip ng makabago ay magiging mahalaga, kaya gamitin ito upang magdala ng mga ideya na magdudulot ng positibong pagbabago sa iyong komunidad.
Sa bawat hakbang na iyong gagawin patungo sa iyong mga pangarap, makikita mo na mayroon kang kakayahang magdala ng mga solusyon na makikinabang hindi lamang ikaw kundi pati na rin ang mga tao sa iyong paligid. Habang lumalawak ang iyong mga pananaw, makikita mo na may mga pagkakataon na maaaring magdala ng pagpapabuti sa iyong buhay at sa buhay ng iba. Ang pagkakataong ito ay isang hamon para sa iyo na gamitin ang iyong katalinuhan at pananaw upang magbigay ng gabay at inspirasyon sa iba. Sa pag-abot mo sa iyong mga layunin, maglaan ng sandali upang magmuni-muni at magpatawad, lalo na kung may mga kritikal na opinyon na lumitaw. Ang mga hamon ay maaaring magdulot ng mga pagkadismaya, ngunit kung matutunan mong maging mahinahon at magbigay espasyo para sa pag-unlad ng iba, mas mabilis mong makakamtan ang iyong mga layunin. Sa paglalakbay na ito, ang iyong malasakit na puso at ang praktikal na enerhiya ng buwan ay magsisilbing pundasyon para sa mga kahanga-hangang tagumpay at matibay na koneksyon. Ang gabay na hatid ng buwan ay magsusustento sa iyong mga desisyon, kaya't tiyakin mong gamitin ang bawat pagkakataon upang mapaunlad hindi lamang ang iyong sarili, kundi pati na rin ang iyong relasyon at ang komunidad mo. Sa ganitong paraan, mapapalakas ang iyong espiritu at magbubukas ang mas magagandang oportunidad para sa iyo. Ang araw na ito ay isang paalala na ang iyong mga kakayahan ay may malalim na epekto sa iyong kapwa. Magpatuloy kang magpakita ng malasakit, at patuloy mong isapuso ang pagpapatawad at pagtanggap. Sa mga simpleng gawain ng kabutihan at pag-unawa, matututo kang magbigay at magtanggap ng mas marami pang pagmamahal. Sa pagtatapos ng araw, matutuklasan mong ang mga pagpapatawad at pagtanggap ay magdudulot sa iyo ng higit na kaligayahan at kasiyahan. Huwag mag-atubiling magpakita ng malasakit, sapagkat sa mga maliliit na bagay na iyon ay matutulungan mo ang iyong kapwa at mararamdaman mo ang tunay na kasiyahan. Ang iyong natatanging kagandahang loob ay magiging daan upang magdala ng magagandang pagbabago, hindi lamang sa iyong buhay kundi pati na rin sa buhay ng mga mahal mo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.